Oh, class president.
Pre, kamusta?
<laughs> Kamusta dyan? Kamusta dyan sa Pilipinas?
Okay naman. Ikaw, kamusta ka dyan?
Galing, galing. Okay naman. Medyo malamig na. Napatawag po kayo.
Ay, oo, pre, regarding to sa high school reunion.
Ay, oo. Tama, tama, pre. Yung high school reunion, oo. Batch ba natin yung ano, yung in charge?
Oo, atin this year.
Ah, oo nga pala eh. Nakita ko nga yun sa ano eh, sa GC. Oo. <laughs> Na-invite na rin ako. Oo.
Buti naman na-invite ka na, pre.
Hmm.
Sana makauwi ka, ma-schedule mo yung pagbalik sa Pinas.
Magkano nga ulit yung ano doon? Entrance. Entrance ba yun? <laughs> Hindi ako ma-attend eh.
Oo nga eh, busy ka masyado. 750, pre.
750. Okay. Kasali na po ba yung pagkain dyan sa ano, entrance?
Hindi pa, pre. May 500 pa para sa food.
Ah, hindi pa. Okay. So, paano yung ano?
Oo eh. Oo, may mga bibilin pa kasi, pre.
Ah, so another 500 para sa pagkain. Per person, no? Okay. Sige. Oh,
Tapos naplanuhan ko, pre, lahat ng mga OFW, mga abroad is magbibigay ng special food, no? Aside sa 500 na ibibigay dun sa catering per head.
ano po ya?
May malaki naman kasi yung kita niyo dyan sa abroad. Magbigay kayo ng special contribution.
Okay, so maliban sa 750, tapos sa 500 sa pagkain, eh yung mga OFW is naka-assign ng parang special na pagkain, ganon? Ah, parang <laughs> eh yung mga hindi OFW magdadala din ba?
Ay, hindi pre. Kayo lang.
Ah, yung hindi abroad wala. Kami lang. <laughs>
Oo, dalawang lechon lang sa'yo.
Ano ka mo? Pakiulit nga po, ano yung sa akin?
Hindi kahit dalawang buong lechon baboy lang.
Dalawang lechong baboy? <laughs> Oh, sobrang, parang dami naman, class president.
Eh syempre pre, andyan din yung mga family.
Ang mahal na ng dalawang lechon baboy na yun.
Ito naman ang damot-damot.
Ha?
Nakikita naman namin yung mga post mo, ang gara ng mga gamit mo, tapos pa-travel-travel ka pa.
Ah, may tanong ako, class president. Pwede bang mag-vote ulit?
Ha? Vote sa alin?
Hindi, magvo-vote lang ulit ako para kumuha ng ibang class president. Wala kasi kayong kwenta eh. Pabor na pabor kayo eh, no? Yung OFW yung gagastos ng malaki. So, loin mo na lang yung high school reunion. Mag-isa kang pumunta.